Yon, luto na mga idol, kaya kukunin na natin. Yon, di ba? Tsa! Ay, wala pang galing nakakaon ng nagluto. Ikaw, action-action na ka. Subukan natin. Yun, di ba? Ito yung mga simple mga buhay sa probinsya, mga idol. Hindi man tayo mayaman. Pero, sa likas ng yaman, mayaman tayo. Ito kasi yung mga lupain namin, mga idol.
Dito na to ulitin mo sa balay.
Oh, kaon mo na ta, kaon ta. Na, kaon na ta. Gila, sos.
Kaon.
Bugamay. Bugamay.
Nara nara bang ko casimiro.
Amang suka, amang suka. Amang suka nga katong kwan.
Ay na. Gas.
Di, ayun itong binigar.
Wala. Yo yo yo.
Katong suka lang akuan.
Malugdak TV.
Batang Mindanao, Vlog TV, yo, yo, yo. Kakain tayo muna, mga kabatang Mindanao, no? I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Ano ka na? Okay. Kokontrol na tayo ng kanin. Isang sandok lang. Kasi, alam na ninyo, high blood tayo. Kaya, isang sandok lang. Tapos, siyempre, suka. Yung galing sa niyog. Sarap niyan.
Busugan.
Tapos, wala na. Wala na ano.
Busugan.
Wala nang asin-asin pa. Sarap. Itlog. Ito lang yung kain natin.
Dito ko dagat ha.
Diba?
Ako
Napakasarap. Lalo na pag may kape. Nauna na kasi kape. Diyan na mga pangayaling ba, pasaso. Alam niyo. Kain tayo mga idol.
Hello, basa malugdak TV.
Yung rice niyo.
Yo, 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 basa malugdak TV.
Ang sarap kumain mga idol. Pag nagkamay.
Pakasarap.
Masarap.
Thank you, thank you very much sa mga nagsubaybay, sa mga sumusuporta, sa mga naniniwala, sa nagmamahal. I love you guys. Mabuhay tayong lahat. At antay-antay lang tayo sa laban ni Champion Casimero. Masaya ang magiging Pasko natin lahat. Diba? Kaya may kasabihan, yung anong kasabihan niya sa Bisaya kasi yun yung pag may ano, pag may hinihin, ay yung parang ano, yung pang nagtitis ka, meron ka lang makuha, yung parang ganun. Sila translate sa ano, sa Tagalog. Yun lang mga idol. I love you, mabuhay. Batang Mindanao 29 Vlog TV. Ang iyong kaibigan na hindi maiwan sa inyo.
Hello, Basa Mga TV.